Ay, dito po kami sa Royal Dine Restaurant. Dito po kami mag-dinner. Kasi, kasi bago lang po ito binuksan. Kaya dito kami pumunta. May pagkain din sila na Filipino food at Turkish food. Kaya to excited din kami kasi may pa-music pa sila. Sana all. At ayan, tomato sauce yan. Fresh, at yan ang bread ng, ng ano, Turkish. At ayan, Turkish food yan. Yung in-order namin. Pinatay ko kasi yung <clears throat> yung awit nila kasi hindi pwede, bawal kasi. Ayan. Kakanta siya, pero pinatay ko yung, yung kanta niya kasi hindi pwede, bawal. Kailangan po, masaya po tayo, diba? Enjoy lang po kayo. Kayo, at ngayon, nanonood po kami sa concert nila kasi parang nafe-feel mo din na nasa Pilipinas ka, diba? Ayan, yan po ang pangalan ng restaurant. Ang sarap po naman ng pagkain nila dito. Kaso lang, enjoy pa rin. Okay lang.
Ayan. Tapos na po kaming kumain. Ayan po yung natira namin. Ayan. Natira po. Pero tik, kukunin po namin yan. Dadalhin namin sa bahay yung hindi naubos. Kasi sayang, di ba? Mahal pa naman. <laughs> Na-enjoy pa rin kami kasi may pakanta-kanta pa sila.
Ayan, tapos na po kami kumain at maraming salamat sa inyong panonood.
Ayan. Tama.
God bless!